Hi everyone! Kumusta kayong lahat dyan? Magchismis muna tayo! Magmarites muna tayo! Alam nyo guys, naaawa talaga ako sa ano, yung tatlong bata sa Pilipinas, 'di ba? Yung pinaslang ng sarili niyang nanay, tapos yung nanay mismo, pinaslang din sarili niya dahil sa depression daw. Siguro talaga namang depression din yon. May source na rin yan ng mga stress, depression, lahat-lahat nagkaroon kasi according to the news, talaga namang may problema sa financial, number one. Tapos yung ano, yung asawa niya, nagluloko din daw. Daw yan kasi sa source, according to the source kasi. Wala kasi akong proof talaga nandito. Kaya gamitin na lang natin according to or daw. So, ayan. So, pero nangyari na yan, ayun. Wala na. Ang cute pa naman ng mga bata, tatlong lalaki. Ang cute nila, sus, nawala na ang buhay nila dahil lang sa malaking, malaking problema ng mag-asawa. Nadadamay ang mga anak. Kawawang kawawa. Marami talaga akong opinion about that. Um, yung about sa lalaki. Kasi, alam nyo guys kasi, pag yung asawa nyo, bagong panganak o sunod-sunod yung anak kasi yung panganay six years old, dayon yung pangalawa three years old, dayon yung bunso is like one year old pa lang and a half, yung ano lang talaga, yung mga batang bata pa talaga. So ang nanay niya, nandoon pa yan sa mga, lalong-lalo na kung ang nanay nagpo-problema sa financial, which is, yeah, nagpo-problema, nagproblema siya. So, nandoon na yung stress, financial stress, financial depression, tapos postpartum depression pa kasi nga kapapanganak lang din, tapos sunod-sunod yung mga bata. Conclude na rin yun or included na rin yun sa kanyang mga depression. Dapat, kung ganyang nangyayari, yung asawa mismo nagsusupport, yung asawang lalaki as yung husband nagsusupport sana sa asawa niyang babae, wife, di ba? So, yan dapat. So, for the future na, sana lesson learned na lang yan sa mga mag-aasawa, lalong-lalo na kung may anak. Huwag niyong pabayaan yung asawa niyo. Kung may mga anak kayo, susuportahan niyo. Kasi pag hindi, yun ang nangyari. Example na yan guys. Ang hirap ng example na yan. It's real reality. Nangyayari na, ta, nangyari na. Ang hirap i-accept ng example na yan. Tapos yung wife niya, naghihirap nga talaga sa pera kasi nanghihirap nga siya sa kaibigan niya. Nanghihirap. Isa pang issue nga nangyari, yung manugang niya nakikialam din daw sa buhay nilang mag-asawa. Kaya nahirapan din siya dyan. Ganito kasi guys, ang hirap naman talaga. Ako nadaanan ko na rin yan eh. Ang hirap talaga pag merong biyenan nga nakikialam sa buhay niyong mag-asawa. Para bang it's reality, is uncomfortable, lalo na yung manugang nyo na may pagkapakialamera, tapos pupunta sa bahay nyo. Para bang kahit sarili mong bahay, feeling mo you're uncomfortable. Kasi nandyan yung manugang mo, parang, parang, huy, ganito yun. Lilinisan natin yan. Uy, ayusin mo yan pagluto, baka hindi magustuhan. Yung tipong mga ganon, lalong-lalo na siguro kung makikialam yan sa buhay nyo, yung sitwasyon ng husband mo, sabihin ng manugang mo, huy, bakit hindi mo pinalansa yung damit ng asawa mo? Kailangan pag pupunta yan sa work, pina-, pinapalansa mo yung damit niya. Anong klase kang wife kung hindi mo pinapalansa yung as, uh, damit ng husband mo? Ganon, ganon. Oy, bakit mo hindi nilutuan ng masarap yung husband mo galing sa trabaho, pagod? Tipong ganon. Talagang mahirap talaga kung nandyan ang biyenan, nakikialam din. According to the source, ngayong biyenan niya pumupunta din daw dyan most of the time. Alam mo na yun. So, yun, isang complaint na rin yun. Tapos, itong mag-asawa, nagpapablatter nga dapat yun before dapat mag-schedule na sila mag-appear doon sa um, uh, barangay. Ayun, nangyari na yan. Ito siguro, pinaplano na rin ito ng babae dahil nga na-depress na siya eh. Alam nyo kasi guys, pag ang isang tao ay na-depress, hindi niya alam talaga what is right and what is wrong. Yun yung, yun yung feelings na parang wala ka nang, parang wala ka nang alam talaga kung tama ba itong ginagawa ko? Basta yun ang gusto mo lang mangyari nga, ay ayaw ko na niyan, ayaw ko na niyan, walang tutulong sa akin, ganito na, ganito na ba talaga ang buhay ko? Ganon, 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 ganon ang mga depression, mga depressed guys, yung iba, ah, uh, grouchy, yung iba panay ang tulog. We, there is a lot of kinds of depression, a lots of um, symptoms. So, lalong-lalo na yung mga postpartum, napakatapang yung mga depression nila, para bang yung iba talaga nagpapakamatay talaga.
Mahirap talaga. Sa, sa situation ng babae, naniniwala ako nga stress, overstress, and then it, it lead to a very big depression. Yung bang, yung bang ano talaga, chronic na siya. Kasi sa mga pangyayari, matagal-tagal na rin pala yan. So, nagiging chronic na ang depression niya. So, ngayon, kung magiging chronic na, mahirap na talaga. Lalong-lalo na, hindi siguro siya bumili ng medicine. Wala siyang pambili ng medicine kasi ilang beses na rin daw niyang pupunta sa hospital pero walang pera pangpunta ng hospital. So, ayan. Ito na nga yung problema din dyan sa Philippines eh. Ang daming taong mga depressed niya. Nakikita ko ang daming taong nawala sa isip, nagsasayaw-sayaw sa kalye dahil nga na, na ano na nawala, nawala na ang isip nila. Ganito yan guys, sa Philippines kailangan kailangan ang government mag-provide sila ng free free consultation. Pupunta ka doon yung mga tawag nito, mga therapists o ano-ano pa dyan, kailangan i-libre yan yung mga taong walang pera. Kasi tulad na ni Inday, ni ano, nung ni Inday, nung mag-asawa na yan. Asawa niya may sweldo, di ba? Kasi pulis eh. Pero nga, hindi binibigyan siya ng allowance. Binibigyan maliit lang. So, I conclude na wala talaga siyang pera, as in all the time, wala siyang pera. So ngayon, tapos tatlong anak pa, dapat libre siya. Ililibre siya sa counseling. There you go. This is the words that I'm looking for. Counseling. Uh, dapat ang government, uh, when it comes to depression, because this is really, really very, very crucial na situation sa mga babae, lalo-lalo na kung bagong panganak, maraming anak, bagong panganak, kailangan ililibre nyo sila sa mga counseling. Ililibre nyo sila guys, at least nakaka-save ng life. Nakaka-save ng life, hindi lang life ng woman, ng babae, ng asawa or nanay, la, pati na yung mga life ng mga anak niya. So ngayon, kung itong babae, nanghingi siya ng tulong sa counseling, which is wala naman kasi dyan, kaya nangyari yan. Kung meron naman talaga ding nakakapag-counsel sa kanya, siguro nasi-save pa itong life ng mga bata. Ay, nako. This is just my opinion, di ba? Kasi babae naman din ako. Tapos, siyempre, I seen everything already. I, I seen, I heard everything, and it's just, you know, I just seen a lot already. Na I think itong si babae, na para sa akin na super, super depressed talaga, selfish na siya masyado, hindi na niya nakikita.
Gusto niyang papatayin din yung mga anak niya para, para masaktan niya yung asawa niya, yung husband niya, at saka yung mga manugang niya. Kasi itong mga tao na to ay nagbibigay sa kanya ng mga suliranin. Itong mga ma- manugang, husband, itong mga taong na to, again, nagbibigay sa kanya ng suliranin. Kaya ngayon, papaano siya makaganti? Ang ginawa niyang pangganti ay dinadamay niya yung mga anak. 'Di ba? Mga anak lang. So, ano bang klaseng nanay nga makagawa niyan? Yun yung nanay nga nawala na sa kaisipan, sa matinong kaisipan. Selfish. Selfishness na ang nasa isip niya yung pagganti. So, this is my opinion about that. But most probably, pagganti yun. Kasi yung asawa niya nga, na lalaki ay namababae. Tapos yung manugang niya, hindi maganda ang trato sa kanya. So, what she is going to do is, gaganti siya. Ngayon, ang ginawa niyang pagganti, yung mga bata. Nakakalungkot. It's reality. Reality for those people nga wala na sa katinuan. Kaya dapat ang government dyan, mag-provide kayo ng mga counseling. Counseling is very, very important, especially for those women who are postpartum depression. I think she is because of the kid. So hanggang dito na lang tayo sa ating vlog, sa ating mga real talk, mga issue, current event. So ayan, kayong mga asawa dyan, lesson learned. Kung may mga anak kayo, please, uunahin nyo yung anak nyo. Supor- suportahan nyo sila. Intindihin nyo yung wife nyo. Titingnan nyo kung anong nangyari. Huwag yung uunahin yung ibang babae dyan. Kasi tingnan anong mangyari, anong nangyari, anong nangyayari na. So, ayan, mga lalaki, mga husband, magtino na kayo. But kung sakasakaling nangyayari sa buhay nyo nga, nagkagusto kayo ng iba, huwag niyong kalimutan mag-support talaga sa anak nyo. Eksaktong suporta. Okay? Kasi ang asawa nyo, ang wife nyo ang nag-aalaga. So, she has to have a lot of source from you to help out and everything like that. Alright guys, uh, bye-bye for now, and I'll see you in my next video. And if you haven't subscribed to this channel, Tambayan ng Pinoy Abroad, please smash that subscribe button. Is free. I'll see you. Bye-bye.